Pangarap ko talaga noon na na alala ko nung maliit pa ako kasi <laughs>
Hey, Paps. <laughs> Ano ulit yung hello?
Magkain tayo.
Hello everyone. So ngayong gabi, yan, naisip ko makipagkwentuhan part two kay Paps. Kay Papa Song. Nakaraan, napag-usapan namin yung mga ginawa niya o yung mga experience niya bilang isang mangingisda. So, kain muna tayo pa bago tayo magkwentuhan siguro. Samahan niyo kami ha.
Bakit kutsara mo isa lang?
Mag-pray muna tayo pa.
Pre, eh, pre pala. Gutom na ako eh.
Thank you, Lord. <laughs> Thank you, Lord.
Gutom na ako eh.
<laughs> Lord, thank you for tonight. Lord, salamat sa uh, time, Panginoon, na binigay niyo sa amin ni Papa para makapag-bonding kami ulit. Thank you for this opportunity and thank you for all the provision and blessings, Lord. Thank you for this food. In Jesus' name, amen.
Amen.
Amen. Kain ka na pa. Kain muna tayo ba tayo nagkikwentuhan?
Kain na.
Ikaw muna sa kanila pa.
Ay.
<laughs>
Nagugutom na ako. Tapos na na ito eh. Na. Saan ang kutsara man?
Para ko Sarah. Ay na meron. Busog na pa?
Busog, salamat.
<laughs> Wala wala si Papa. Wala man lang ka-reaction. <laughs> Re-reaction.
Salamat ha, busog ako.
<laughs> Tinakas kita sa bahay pa. Kasi may pag-uusapan tayong importante pa.
Ako. Ano yun?
Pwede ka bang magkwento pa ng buhay sa isla?
Eh, mahirap ang buhay sa amin noon.
Guys, kasi si Papa ay lumaki siya sa isla. Ang isla ay tinatawag na Manigin Island. Maningning siya. Maningning ang tawag. Ano po yung mga, ano po yung mga ginagawa niyo noon nung nasa isla kayo? Kasi noon po ay wala pong cellphone, walang mga, walang internet. Ano po yung mga pinagkakabalahan niyo sa isla pa? Nung bata ka pa, ano yung mga nilalaro niyo doon nung bata kayo?
Laro sa, sa dagat lagi ako. Yung ano, yung sigay noon.
Po, sa dagat lang.
Laro. Tapos pa nung marunong na ako nag-basketball, ka, basketball, araw-araw.
Nagba-basketball po kayo?
Pag malakas, pag malakas ng habagat, siyempre walang hanap buhay doon. Basketball kami lagi.
Kanina pa, tinanong po kita kung ano yung mga pangarap mo. May kinikwento ka sa akin kanina pa.
Nung da yung dati,
Opo, kaya ko siya na kinorner, dinala ko siya dito kasi tuhan kami sa pangarap.
ganito ba eh, ganito yung pangarap ko talaga noon na
Ano po?
Naalala ko nung maliit pa ako kasi sa amin isla lang yon. Tuwing hapon, tuwing umaga, tanghali, doon ako sa dulo ng Maningning, pinakadulo sa amin, ginatawag na yung Punta.
Punta.
Hmm, punta doon ako naka, naka may pahinga ako doon, pangin-angin. Tapos ang, ang barko, lagi yan nagadaan doon sa amin.
Pahangin-hangin.
Yung pangarap ko nga noon, sabi ko, sana makasakay ako dyan.
Sa barko po.
Oo, yun ang pangarap ko talaga. Kasi lagi nga nakikita ko nagadaan doon. Kaso lang, yung hanggang pangarap lang, siyempre mahirap ang buhay namin, no. Hindi nga kami nakapag-aral ng ayos. Ako nga, natapos ko, ano lang, grade two. Pero kami yung lipat-lipat ba, lipat-lipat.
Opo.
Tapos mag, ano naman, sunod na taon, pag-aral, ganun naman, lipat naman kung saan magpuntang, punta Mindoro. Pagkatapos, balik ng Maningning, mga, pag ano, balik na naman Mindoro.
Kaya nung maliit po kayo, walang aral, walang school.
Wala. Kaya kami mga kapatid, hindi kami nakapag-aral ng ayos. Ayaw ko, may nakatapos sa amin ng grade six.
Hmm.
Basta ako talaga, tanda ko, grade one ako, yung, yung oh, grade two.
Nag-stop ka na pa.
Uy, siyempre, wala nga para lang magulang. Hirap din ang buhay talaga noon, kami mga kapatid. Halos nga hindi kami makakain ng kanin isang araw.
Ano lang po yung kinakain niyo?
Saging. Purot.
Si Lolo, si Lolo Tuwa, sa laag po.
Si, siguro, pag ano, pag malakas naman, siyempre hindi makanabuhay si tatay.
Hmm.
Kasi ang gawa namin, yung mga magulang namin noon sila tatay, pag tagabagat, magdayo-dayo sa mga isla, sa Sibay, Semirara, mga dyan sila. Tapos ang inuuli nila, ginadaing yan.
Ito ang pangarap mo na makasakay ka ng barko.
Yung pangarap ko talaga. Kasakay, kahit na mga ano ka lang doon. Ay noon, kahit hindi ka mang, kahit graduate ka lang ng high school, makasakay ka na sa barko.
Hmm.
Noon, unang panahon pa noon.
Ang ibig mong sabihin pa, magtrabaho po sa barko.
Oo, oh, magtrabaho, ganun. Hindi ko man pangarap maging kapitan sa barko.
Hmm.
Yung kasa, uh, magtrabaho na ba, kahit mag, kahit magtiktik kalawang ka lang doon.
Magtrabaho. Yun yung pangarap mo. Basta magtrabaho ka doon po.
Oo, yun. Yung pangarap ko. Kung nakapag-aral ako, eh, siyempre, wala nga kami nakapag-aral.
Hmm.
Kaya sabi ko nga sa mga sa mga pamangkin ko doon, kung mga pamangkin ko, kung nakikinig kayo doon, ay nakikinig kayo ngayon, mag-aral kayo ng mabuti.
Opo. Very good sila doon pa nag-aaral sila ngayon.
Oo, ma-
Ilan kayo magkakapatid pa? Mga lalaki po.
ano kami laki, walo. Ah, walo. An, ah, lima.
Hmm, limang lalaki po.
Sorry lang.
<laughs> Para may kapatid ka sa ibang pamilya pa. <laughs> Lima.
<laughs> Lima. Tatlong lalaki.
Bali pa, limang lalaki, tatlong babae.
Ah,
Pangilan po kayo sa magkakapatid pa?
pang ano ako? Pangatlo ako.
Sino?
Sino pa yung madalas kasama mo na kapatid nung maliit ka?
Magkakas magkasundo man kayo mga kapatid.
Magkakas magkakasama kayo pa?
Namatay si nanay, si kuya wala rin sa amin. Si tatay may sakit din. Siyempre, yung sumunod, sinundan ko, babae. Kasi ginagawa nila noon, banig.
Hmm, nagbabanig sila.
Banig lang, banig. Wala pa yan mga tambalang. Banig lang yan. Kawil, yung mga laki, kapangawil.
Banig pala pa yung pinagkakakitaan dati sa Maningning.
Oo.
Tapos bigla pong nagkaroon ng tambalang na.
Nung nagkaroon ng tambalang yung naganda ng buhay nila ngayon doon.
Hmm, mas maganda na.
Kaya nakapatapos na rin ang pag-aaral ng mga anak.
Pa- pamangkin, yung mga anak.
Mga pamangkin ko, nakatapos na rin. At saka yung mga barkada ko doon, nakapatapos na rin ngayon. Yung iba nga may mga pulis na eh.
Ah, so yung mga, naalala mo pa yung mga barkada mo doon pa?
Oo, yung sa sa dapat kay ano, kay sa kaibigan ko si Kadoy ano, Narciso.
Shoutout mo naman yung mga barkada mo pa. Sino pa? Sino pa yung barkada mo doon na close friend mo?
Si Kadoy.
Kadoy. Yan.
Yun ang anak niya nag
Kuya Kadoy, kung napapanood niyo man doon. <laughs> Shoutout daw sabi ni Papa.
pulis na. Pulis na yun ang anak niya. Si ano pa, Rini, Bay Rini. Yung anak niya pulis na rin.
Ah, kanina pa nakwento mo nga na, na ang pangarap mo ay makapagtrabaho sa barko. Yun yung pangarap mo nung bata. October four, fifty-eight ka na.
October ngayon. Ito mga fifty-eight na ngayon. Malapit na.
Para di ka naman halata fifty-eight pa. Para kang forty-five. Ah! <laughs>
Siyempre. <laughs> Siyempre, kahit medyo marami problema, kinakaya naman, o ah, hindi naman masyadong mag-isip ng sobra.
Kailangan gwapo at ah, gwapo pa din.
Relax, relax lang ba? Kaya gina, gina, kaya nga ginatrabaho ko na lang nga.
Nakakabata yung masaya, di ba pa?
Ah, pag ginatrabaho ko lang kung anong maisipan ko trabaho, ay trabaho.
Di ba pa pag masaya, nakakabata?
Oo.
Tingin ka sa kanila, pangiti ka. Bakit talaga? Bakit talaga?
<laughs> Kamusta pala dyan sa mga kapatid ko ah. Kamusta ka, miss na miss ko na kayo.
<laughs> Aga pa na papa ko, wag ka mag- Wag papa ko, wag ka mag- Mag-iyak.
Siyempre, nalungkot ako, matagal na naman hindi kami nakita.
Oo, mag-iyak kasi
Ano, nakabakasyon ako, ano yun, parang two thousand eight.
mm, opo.
Yung tayo, di ba?
Hindi ka pa nakakabalik.
O, to, oo.
Di bale pa, tatrabahuin natin yan, makakabalik tayo dun.
Pero two thousand eight, buhay pa si tatay, di ba?
Opo.
Buhay, buhay pa si Kuya Ensyong. Buhay pa si Bibi, yung kapatid ko. Kaya,
Ngayon pa, dahil ikaw pa ay pa fifty-eight na, ano naman pa yung pangarap mo ngayon?
siyempre, gusto ko maano, sa lupa, yung maka, sarili akong bahay, lupa.
Magkaroon po ng sariling bahay at lupa.
Kasi matanda na ako, hindi na ako pwede magtukod-tukod ng sa silong natin.
Sa silong. Di bale pa magkakaroon tayo ng bahay at lupa.
Siyempre, eh, Pag hindi mo tukuran yan, magugmak. Tapos,
Eh, paano pa ang bangka? Ako pangarap ko din, hindi ka na mangisda. Ibenta na natin, magpa-farm ka na.
I mean,
Amen! <laughs> Amen! Ulit. <laughs> Amen.
siyempre, ang lahat ng tao naman yata may pangarap eh.
Yeah. Yun dapat yung hindi mawala sa atin, di ba pa, yung mangarap tayo.
Oo. Kaya sabi ko nga sa mga kabataan ngayon, kung nanonood kayo, pag paralin kayo ng magulang nyo, mag-aral kayo mabuti. Kasi para naman sa kanila yan, di ba?
So, ayan guys, mag-aral kayo ng mabuti.
Oo. Mahirap ang wala kang pinag-aralan ngayon, ngayong panahon. Talagang hirap ang buhay pag wala kang pinag-aralan. Ang bagsak mo sa dagat, kontraksyon.
Construction worker.
Oo.
Wala namang masama, pero kapag nag-aral pa, mas magaganda pa ang buhay.
Pag nag-aral, siyempre, pagkakataon na yun nila na maka... Tapos eh, bata pa sila. Eh kan, eh, oh, hindi, mahirap.
Kasi di ba pa, hindi madali mangisda?
Mahirap mangisda. Maganda na pag mangisda akong kalmada. Pero pag malakas,
Pinakamahalaga pa, yung kompleto yung pamilya, malakas, walang sakit, kahit may mga pagsubok na pinagdadaanan, masaya pa rin, nagmamahalan.
yan nga, hirap, hirap ang buhay kayo noon namin noon. Halos hindi nga kayo makakain ng isang araw ng ano, kanin.
Pero ngayon, mas blessed na ang buhay natin, di ba pa?
Oh, bilis na.
Blessed na ngayon. Kung noon mahirap, mas nakita namin na, na okay na ang buhay namin.
Nga,
Pero syempre, hindi tayo hihinto na mangarap. Kagaya niyan, pangarap ni Papa, pangarap ko din magkaroon ng sariling bahay at lupa. At yun, na ma-healthy kayo pa, malakas kayo ni Mama, wala kayong sakit.
Makabayad sa ano,
Makabayad sa mga kailangang bayaran,
ng mga bayaran para, para,
para matanggal yung mga iniisip. Ayun guys, pag meron talaga tayong pangarap, ah, hindi imposible ang mga bagay-bagay, di ba pa?
oo. Ang pangarap talaga, pag, pag time mo lang na dating, matagal. Pero ang ngayon, pero ngayon talaga maganda yung nakapag-aral ang bata.
Pag may ginagawa ka, hmm, nakapag-aral.
Nakatapos, ganun, pag-aral. Yung talaga para sa kinabukasan yun.
So, sa mga kabataan dyan, huwag niyo sayangin yung pagkakataon na merong nagpapaaral sa inyo.
Pero, oh, sa ano nga, sa lugar namin, sa Maningning, tiyaga sila mag-aral. Kita mo, tawid-tawid pa yan sila ng, tawid pa ng ano, doon pa nag-aral sa Culasi, yung iba, doon sa Iloilo, sa Kalibo.
Hmm. Talagang ginagawa nila ang paraan para makapag-aral.
Hmm.
Kaya ganun din sa atin. Lalo na yung mga naninirahan sa bayan, wala kayo sa isla, hindi nyo na kailangan na, na makipagsapalaran sa bangka, lumipat, tumawid sa ibang lugar para mag-aral. Kaya I-enjoy nyo yung pag-aaral ninyo.
Eh, mga kaibigan ko dyan sa Maningning.
Ayan. Shout out daw.
Oh, shout out kayo dyan. Kamusta na lang sa inyo.
Mga kaibigan ni Papa.
Kay ano, Pariwili. Ninong mo, hindi mo binaba.
Ay, hello po, Ninong. <laughs>
Ninang, mga, si Ninang Monica.
Ninang Nika. <laughs> Ayan po, hi po sa aming mga tito, mga mama at papa sa Maningning. Ayan pa, ako ay masaya pa kasi nakakwentuhan kita uli.
Uh, sa sunod na taon, baka magkita-kita na rin tayo.
Magkikita-kita na raw kayo nila Papa. Uwi kami ng Maningning po.
O, bakasyon.
Pagbakasyon, kaya support niyo po yung vlog namin ni Papa. <laughs> Para makauwi kami. Usapang pangarap, guys. Yan ang wag na wag na mawawala sa atin. At syempre, manalangin na mangyayari yung mga pangarap natin. Di ba pa? Fear.
Oh. Mga kapatid ko dyan, ha.
Hindi pa tapos. <laughs> Hindi pa siya tapos. <laughs>
Kamusta na lang sa inyo dyan.
Ah, ah. Kamusta na?
Miss na miss ko na kayo.
Ah. Kiss, kiss. Okay, ayan. Guys, maraming salamat. Sinamahan nyo kami sa Kwentuhan Party with Papa. So, bye guys. Bye ka sa kanila pa.
Hi.
<laughs> Bye. Bye guys.